Hello guys, here's Daisy Myers here. Kaya welcome back, guys. Ngayon lang talaga ako nakapag-vlog na naman ulit. At saka samahan niyo ako ngayon, guys. Nag-ready na nga ako dyan. Kasi may bibilhin lang ako doon sa merkado, guys. Naglotion pa nga ako dyan, guys. At yan na, natapos na, guys. Punta na tayo, guys. Nakasakay na ako dyan, guys. Nakaabot na ako sa Carmen, guys. Nakakita ko mga ukay-ukay, guys. Nangukay ko, guys. Bisag wala ko kwarta, guys. At umuwi na nga ako dahil nabili ko na yung gusto kong bilhin, pang-ulam namin. At ito na, nakauli na sa balay. Nagmukbang ako kadyot ng mangga. Ay siya ako'y di ay lami ah, uy, arbis ni day. At kumakain na nga ako dyan, guys. Na siya ako'y kadugay nimo mag-usap-usap. Ako na i-fast forward ha. Wow, kalami sa mangga. Mi. At ang last natin na mumukbangin, guys, ay itong liso na mangga na may style style na color black eh. Style man yan, guys, kaya kainin gyapon yan kay lamian man gyapon kay mangga, guys. Eh. Goods na goods, guys, kaya nabusog ako, kaya yun lang, guys. Bye bye, thank you for watching.